Take out, take out. Order mo na.
Yung dalawang chicken ng pares, kanina yun.
Hindi, dito lang chicken. Sabi mo ka bayad na turo mo ako. Take out, take out. Halika, asisan mo nga dito. Sino pa next? Ano to? Dalawang chicken.
Yes?
Ah, yung si ate, bayad na yon. Ito.
Ito, dalawang chicken.
Dalawang chicken bayad na. Take out yun. Ikaw na mag-assess. Sige na ate, babalutin niya na.
Sige ma'am, dalhin ko doon ma'am. Okay na.
Next po. Overload. Dito na kuya next, para mabigyan ka ng soft drinks yan dito. Sino pa yung wala dyan?
Dalawang chicken. Yung dalawang chicken siya nabaya, nandito, dalawang chicken. Basta na yun, dalawang chicken.
Yung dalawang chicken po, yung nag-order. Sino po yung dalawang chicken? O, dito na po. 20 pa kuya. 120 ang the rice.
Opo, dalawang chicken.
Tapos kanin sabaw sa unahan po, hingi kayo. Kunin mo na to, tapos proceed na tayo. Christina Warriors, paki-unfollow po. Hello. Shout out, Christina Warriors. Tatlong overload, 300, tatlong chicken, 360, 660 lang. Okay na? Bayad. Bayad na? Bayad na muna.